Ito po, ang laki oh. Lulutuin natin. Anong isda po ba to? Tulingan ba yan? Tuna. Ah, tuna! Kasi, ano, may ano, may dilaw, ayun oh. Ito po ba yung yellow pin? Manang masarap ba sigang to? Yellow pin? Ayan, ano ba masarap na luto dito sa yellow pin? Pupunta kasi dito yung mga taga Sitio Puti at hindi na ako yung aakit doon. Yung lechon kasi kukunin nila yung natira. Pero pagluluto natin sila ng uh, kanilang uh, uh, ulam. Dahil magbibilad tayo ng palay. Tutulungan nila tayo magbilad ng palay. Kasi ate magluluto ng bawang. Sarap yan, no?
Oo.
Niluluto pala yung bawang. Anong luto gagawin mo dyan? Lalagyan munggo?
Lagyan mo.
Ayun ba yung ano, yung minatamis na munggo? Ito yung munggo, oh. Tapos may binusang munggo. So, eh, ba't may bawang?
Maglilitsyon paksiw ako.
Ay, ay ito.
Mm.
Ayan, lilitsyon paksiw. Ayan, ulam din nila yan. Sitio. Ano luto mo na? Iba, parang iba-iba luto ah.
Ah.
Ano yan?
Tinapay.
Ah, tinapay. Ito, malinis na, malinis na tumanang yan, no? Bala ko ipaksiw muna. Pagkatapos ko ipaksiw, pagkaluto na siya sa paksiw, pwede nang kainin sa paksiw, lalagyan ko ng gata.
Hmm.
Tapos pag nalagyan ko ng gata, pag medyo naglalangis-langis na yung gata, lalagyan ko ng pechay. Dahil masarap magsama ang pechay at gata. Alam mo yung pechay manang? Masarap pag may gata. Di ba, te?
Mm.
Oh, ito yung palay na ibibilad natin. Babalik din natin sa kanila to. Ito yung binili natin. Ba't ba yung video ko hindi nila maunawaan yun? Yung pagbili ko dito sa palay. Di ba sinabi ko naman, oh, sasabihin nyo, mapangusga ako. Ano, di ba sinabi ko naman sa video yun. Ito. Bibilad natin. Sa kanila rin babalikan, kinakain na ng daga. Napakalinaw naman yung pagkakabanggit ko. Ang sabi ko, ano, ah, oh, yung mga basher dyan, ah, baka mamaya sabihin nyo, mapangusga ako. Wari lang yon, joke lang yon, para lang ako mahanap lang ng basher. Oo. Napakalinaw naman nung sinabi ko na yun. <clears throat> Ba't pinipilit nila na sinusumbat ko daw? Eh, sinabi ko naman na. O, baka sabihin nyo, nanunumbat ako. Joke lang yon, ginawa ko lang yon kasi nga, para may basher. Ang linaw, ang linaw ng pagkakasabi ko. Yung iba sabi, tinapos daw nila, ba't di nila maunawaan? Ayan!
Papailalim ko yung balat para di mo piliin.
Alin?
Balat.
Hindi ako kakain ng lechon paksiw na yan.
Bakit?
Eh, pahinga muna sa karne. Anong ginagawa mo, Bento?
Ikaw, bentong ka. Bentong! Tuloy mo. Yung, ano, ano ba tawag dito, te? Yung, hindi, yung lelot, ano ba yan?
Lakatan.
Yung lulot niya.
Hirap balato.
Lelot balatong, nasubukan niyo po ba yon? Yung maglulugaw kayo, pero meron kayong sinunog na munggo. Yung binusang munggo. Pagkatapos busahin, dinidikdik yon. Di ba? Ganon ginagawa ng mama ko eh. Tapos lugaw talaga siya. Pero yung munggo, dinikdik na sinunog, binusa muna. Ngayon, pag busang-busa na, di maitim na talaga siya, maamoy, didikdikin siya. Oh. Lelot balatong ang tawag ng mga Kapampangan. Ayun. So, darating kasi sila, ano, sila taga-sityo. <laughs>
Binagtong. Binagtong.
Ano man ang?
Binagtong yan sa amin.
Binagtong. Sa amin, lugaw. Lugaw lang. Ginataang lugaw. O pagka ginataang lugaw, matik may ano na, may munggo na. Uh. Sila Patrick, awi na. Ganyan. Yan yung ginagawa ko. Sabi ko nga, sa bahay lang ako, araw-araw, okay na yun. Natamad na ako mag-vlog eh. Di ba ang ganda ng umaga? Mm. Si ate, pag naglitsyon ng paksiw, nilagay niya yung bawang sa ilalim. What? What? What?
Hindi, ito sabi ko, tinatanong ko, tinatanong.
Ah, narinig ko kasi nag-English ka eh.
Ay, yung bata, kausap ko.
Ah, bata ba? Bata naman ako.
Sa atin ito?
Alin ay? Ay!
Ito yung
Magagamit yan ah. Tama, magbibilad kami palay. Lilinisin ko.
Sa kwarto, ay sa kwarto.
Ah, sa store room.
Bibilad namin yung palay.
Nandito yung ano ng ano, talibatab.
Yung sityo, sa ngayon, marami pa silang bigas. Hindi pa naman sila maubusan ng bigas. Stock ko na lang itong bigas na to, yung palay na to. Para kung sakasakaling naubusan na sila, may madadala ako sa kanila. Hinahayaan ko lang muna sila ngayon. Tinignan ko kung ano yung sitwasyon pag wala ako sa sityo, pag wala akong dalang ulam, wala akong dalang bigas. Malamang maubos yung bigas nila, no? Baka ibenta, no? Pagka wala ako, no?
Hmm.
Sigurado.
Kailangan din nila
Baka malungkot sila pag wala.
Malungkot sila, malata silang lahat. Ala nga daw pang gasolina eh. Ha?
Pang motor.
Yun nga yung sinasabi ko. Ano, malinaw na malinaw na siguro. Ako, kaya ko nang wala sila. Tapos sinasabi nila, ito, ito pinakamasakit sa akin narinig ko sa lahat eh. Sinabi nila, nagkapera daw ako nang dahil sa katutubo. Yun ang pinakamasakit na narinig ko. Nagkapera raw ako nang dahil sa mga katutubo. Susme, bago ko sila nakilala, ang laki ng ipon ko. As in malaki, milyon. May sasakyan na ako. Bago ko nakilala, hindi ko pa sila kilala ha. May farm ako, may farm ako ng ito. May apartment. Hindi ko pa sila kilala. Oh. Ngayon, yung kinikita ko sa Facebook, ikot lang, hindi lang naman kasi sila tinutulungan ko eh. Abonado pa ako. Kaya yung ipon ko, bago ko sila nakilala, ang laki na nabawas. Nasa isang milyon na yata yung nababawas. Kaya yun ang pinakamasakit na narinig ko. Na nagkapera raw ako dahil sa katutubo. Hindi. Pero yung sabihin mong sumikat ako sa katutubo, nakilala dahil sa katutubo, baka pwede pa eh. O, baka matanggap ko pa eh. Pero yung sabihin nagkapera ako dahil sa katutubo, yun ang malaking kalokohan. Dahil nga nagalaw pa nga yung ipon ko na bawasan pa ng one million eh. May ipon ako, laki-laki ng ipon ko, bago ko sila nakilala eh. Saka kahit papano, kilala na rin po ako noon. Alam niyo naman yan, sa mga nag-uumpisa, nag-uumpisa pa lang ako. Mas malaki nga views ko noon eh. Nung nag-uumpisa ako eh. <clears throat> Nung pa one million pa lang ako. Malalaki mga views ko. Puro million. Siguro, mas nakilala ako kasi ang nangyari kasi, dumami yung upload ko. Dati, ah, lagi nagmi-million, pero ang upload ko, isa, dalawa lang yung video. Ngayon kasi, pag nag-upload ako, kasama sila, nakakasampung video ako. Pero hindi ganun kalalaki yung views, hindi katulad dati. Lalo na pag nagla-live ako dati.